Good morning! Ayan, nandito na naman tayo sa kagubatan ngayon mga guys. Yan, kaya nga tayo nandito mga guys. Itatabi ko yung iba kong hose dyan sa kagubatan. Dyan sa falls mga guys. Yun yung ginamit ko nung tag-init. Yan, dahil nga nagtuloy-tuloy na nga ang ulan nitong mga nakaraang araw, kailangan ko na siyang itabi ulit mga guys. Dahil baka madala siya ng agos. Yan, sayang lang. Kasi magagamit ko pa siya sa mga darating pang tag-init. Ayan mga guys. Let's go! Ayan mga guys, puro kuliglig lang talaga maririnig mo rito sa kagubatan. Ayan oh. Ang lakas humuni. Ayan mga guys, naririnig ko na yung lagaslas ng falls. Malapit na tayo. Parang masarap na naman maligo. Ayan mga guys, pakinggan nyo. Ang lakas ng huni ng mga kuliglig. Ayan mga guys, nandito na tayo. Ayan. Hindi pa naman ganun kalakas yung agos ng tubig mga guys. Pero hindi ko nahihintay na lumakas pa yan. Kasi araw-araw na umuulan. Yan, itatabi ko na siya agad. Ayan mga guys, dyan siya nakalagay. Nakalubog siya dyan. Yan, yan yung ginamit kong suporta dun sa baba. Doon sa aking main source. Ayan mga guys, nung nakaraan ng tag-init, dito tayo kumuha ng tubig. Kaya ngayon nagtag-ulan na mga guys. Ayan, wala tayong problema sa tubig. Kaya yung ginamit kong hose dito mga guys, dito ako kumuha ng suporta. Yan, kailangan ko na siyang iligpit mga guys. Tatabi ko na siya dyan, kung saan siya pwedeng itabi dyan. Yan, kailangan ko na siyang kunin dyan sa pagkakalubog. Ayan mga guys, nabasa na tayo. Ayan, tatanggalin na natin siya dito. Ayan mga guys, doon naman tayo sa kasunod. Yan, mahaba to, pero magkadugsong lang. Yan, tatanggalin ko yung dugsong niya. Para hindi siya masyadong mahirap hilahin.
Ayan mga guys, tatanggalin na natin siya dito sa dugsong. Para hindi siya masyadong mahabang hilahin. May dugsong naman siya dito. Dahan-dahan lang tayo mga guys, madulas. Mataas yun nandito sa tagiliran natin. Baka malaglag tayo. Ala, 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 ala. Malaglag na. Ayan mga guys, nalaglag na yung puwitan. Ayan, madali lang naman hilahin yan. Nalaglag na rin sa baba. Ayan mga guys, dyan lang natin ito itatabi. Yan, yung hindi lang siya maaabot ng tubig. Sayang mga guys, pag pinabayaan ko siya eh. Nagagamit ko siya tuwing tag-init. Yan, pag kumukuha ako ng suportang tubig. Ayan mga guys, sobrang dilim na rito. Black and white na yung ating video.
Ayan mga guys, pwede siguro dito. Tagun-tago na naman to. Kailangan ko pa ng konti. Ayan mga guys, naitabi na natin yung mga hose na ginamit natin nung nakaraan tag-init. Wala na sigurong gagalaw niyan dito. Yan, kasi nakatabi naman siya na maayos. Let's go! Ayan mga guys, tapos na tayo sa ating ginawa. Ayan, naitabi na natin yung mga hose. Kailangan talaga natin itabi yun mga guys. Dahil sa mga susunod na tag-init, magagamit pa natin yun. Sayang naman kung pababayaan lang natin dito. Ayan, tuloy-tuloy na nga yung ulan. Maaagos lang siya mga guys. Sayang. Ayan mga guys, hanggang dito na lang. At sana suportahan nyo naman yung video ko. Kahit isang puso lang dyan. Ayan, thank you, thank you so much mga guys.